Alam niyang totoo ang sinasabi nito. Kaya batid niyang mali ang pagsama nila, pagsasama nila ni Herodias na asawa ng kanyang kapatid na si Felipe. Subalit hindi niya magawang talikuran ang babae. Ang nais niya ay mawala sa kanyang landas si Juan na nagpapaalala sa kanya ng kanyang kahinaan. Subalit hindi niya matupad ito dahil natatakot siya sa mga tao na kumikilala kay Juan bilang isang propeta. Kaya nga nalagay siya sa sagiti na katayuan, nangako siya sa anak na babae ni Herodias at hindi niya maaaring talikuran ang kanyang sinabi rito. Alam niyo po, araw-araw nangungusap ang Panginoon sa ating konsensya. Ibinubulong niya kung ano ang tama. Subalit malimit na sinasara natin ang ating mga puso sa Kanya. Ibig sab- ibig sabihin, hindi natin maiwanan ang ating mga pansariling interes o ang ating mga nakasanayan na. Kaya nga, ninanais pa rin natin na mangibabaw yung pangsarili natin na kagustuhan na minsan kahit alam naman natin na mali, itinutuloy pa rin natin na gawin sa ating buhay. Tinutuloy tayo ng makamundong pangangatwiran na nagsasabing wala namang mali sa ginagawa natin. Kaya tulad ni Herodes, tayo nananatiling malungkot. Kaya nga, ito ay paalala pa rin sa atin na hindi naman nagkukulang ang Diyos sa palagiang pagpapaalala sa atin na palagi tayong lumagay sa tama, lumagay sa mabuti. Kaya nga, uh, kaya natin ituwid ang mga bagay-bagay sa buhay natin, basta palagian natin isipin na nandyan ang Diyos para sa atin. Alam natin ang Diyos palaging magpapaalala sa atin ng kanyang mga naisin na tahakin natin sa buhay na ito. Patuloy pa rin tayo manalangin. Sana kasi pa rin tayo ng ating Panginoon at sana palagi natin piliin ang mabuti. Amen.